Magandang gabi po sa lahat ng ating mga mahal na kasamahang tangkero, si Ka Turing po. At pasensya na sa tagal po nating hindi pag-uusap dahil hanggang ngayon ay inuubo po si Ka Turing. So ngayon kasama ang aking asawa ay tumitingin po kami ng kahit papaano ay konting pampalubag loob at pampasaya sa ating ika nga eh, mga riders, no? <clears throat> Sama na rin natin yung ating pamimigay nitong December 25. So alam po ni Ka Turing na lahat po ng mga tangkero dyan ngayon ay abalang-abala sa kanilang ika nga eh, pag-iisip ng kanilang ibibigay din sa kanilang mga mahal na riders. So wala namang sa, hindi naman sa pamahalan yan, no? Kundi something that they can use, something that they can be happy. Ayan, ha? Yung kailangan lang maging masaya sila. Maiparamdam natin sa kanila ang diwa ng Pasko sa kahit na puro reklamo tayo dahil sa konti lang ang mga ating benta. Dahil sa pagdating na rin ng Republic Act 11592 na alam natin maraming hindi masaya, no? Eh, ganun pa man, tuloy lang po ang ating ika nga eh, pagsisikap na tuloy lang ang negosyo natin, no? Kung hanggang saan ang makakaya natin, eh, tuloy lang. Ha? Yan ang payo ni Ka Turing sa inyo, mga kasamang tangkero. At lagi po nating pinapaalala na hindi po tayo dapat mawalan ng pag-asa, no? At hindi tayo mapanghinaan ng loob, no? So, siyempre, iniisip natin ano magiging programa natin sa Christmas para maging masaya ang ating mga riders. Ha? Kinakailangan ng objective natin, dumami pa ang ating, hindi man maraming marami, at least madagdagan man lang yung shop pa natin para mas lalong ika nga makatugon sa ating mga maliliit na pangangailangan. Ayan, no? Pinapanalangin ni Ka Turing na sana gumanda ang takbo ng ating benta sa susunod na mga panahon, no? Sa mga nag-iisip din dyan na nais magtayo ng ganitong klase ng negosyo, well, welcome po kayo sa ating industriya, no? Ang hiling lang natin sa inyo ay siyempre, wag na wag ho tayo manloloko ng kapwa natin, no? Kahit na magkaminsan ay tayo po ay nadadali ng ibang mga customer na Wala rin minsan sa ayos, no? Pero ang bottom line ay wag ho tayong manloloko ng kapwa natin. Ayan. So, hindi rin naman natin kayo sinasabihan na kinakailangan kayo ay kumuha ng rider kung hindi nyo pa naman kaya. Eh, likas at kalikasan sa isang tangkero na siya ang may-ari, then siya rin ang nagde-deliver. At hindi yan, ika nga, eh, kakikitaan ng pagiging, ika nga, ay ikabababa ng ating, ika nga, ay puri, no? Yan ay bahagi ng ating, ika nga, eh, pagsisikap. Ayan. Pagka naman ho dumami na po ang benta natin, edi saka ho tayo kumuha ng riders natin. Ha? So, sa Christmas, sa programa po ninyo, huwag niyo kakalimutan na pangaralan ng masinsinan ang inyo pong mga riders, no? Na magpakita rin ng pagmamahal at pagmamalasakit, no, sa ating, ika nga, ay negosyo, no? At muli ay ipaalala nyo sa kanila ang, ika nga, pagmamahal din sa mga suki, huwag masyado, huwag suplado, no? At laging isaalang-alang yung pong, ika nga, safety protocols na pangunahin na dapat nating i-consider. Huwag nating iba-bypass itong mga safety protocols o safety standards na dapat nating i-observe every time po na tayo ay magde-deliver ng ating mga tangke. Ayan, ha? So, siyempre, may mga problema rin ang ating mga riders along the way. Okay, so pangaralan uli natin sila at pasukin natin ang kanilang puso at isipan na kinakailangan huwag dinadala ang problema sa, ika nga, hanap buhay, no? Dahil pag dinadala ang problema sa hanap buhay, eh, pwedeng, hindi naman sa hinihiling, pwedeng magkaroon ng hindi magandang pangyayari. Ayan si Mrs., abalang-abala sa pamimili. Ha? O, ayan, ha? Kaya sa mga riders natin dyan, huwag ho kayong masyadong adelantado. Mahalin ninyo ang trabaho ninyo dahil si Ka Turing ay isa ring riders. Okay, so Merry Christmas in advance sa ating advance Happy New Year sa ating mga kasamang tangkero dyan. At pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Kita-kits po tayo sa New Year, mga tangkero. Ha? At yung mga tangkero dyan na magsasako pa rin at maglalangka pa rin, eh, ganun pa rin. Merry Christmas pa rin po sa inyo. Shout out po sa lahat po ng ating mga mahal na tangkero dyan. Sa from Nueva Ecija, no? Mga taga Nueva Ecija po dyan, taga Isabela dyan, taga Camarines Sur, taga Bulacan, taga Fairview, taga Quezon City. Alright, binabati po kayo na ni Ka Turing ng Merry Christmas at Advance Happy New Year.